What's up mga keepers? Good afternoon. You know, nalis natin yung mga takip dito sa ating mga reptile kasi umulan. You know, sa ngayong lupa. Yan. Update sa ating mga pa-wholesale na balloon molly. You know, mga Lemonade Ninja and Metallic. Halo na yan dyan. Benta natin to lahat, one K na lang. And then dito pala linagay na natin yung dalawang buntis na Dark Choco. Yan o. Yung isa nagpakita na. Yung dalawa, oh. Buntis siya na dalawa kaya linagay natin dyan para dyan mag-drop sila kasi may plants. And then dito yung mga P K B M natin. Yan. Marami tayo dyan pre na P K B M. No? Shoo! Shh! May manok nakapasok oh. Yun oh. Mga P K B M natin. Yan. Ito yung ating Dark Choco. Yung update sa ating fry, ano. Nakapasok na manok oh. Shh! Anong manok to? Yun oh. Anong manok yan? Anong pangalan nga nito guys? Comment nga kayo kung anong pangalan nitong manok. May nakapasok sa amin na manok oh. Baka gusto nyo. Yun oh. Yan ka. Please. Ito. Nalis muna natin yung ano, pasok ng manok. Yan, update tayo sa Golden Blue Tail. Diyan na natin nilagay yung ating Golden Blue Tail na fry. Yan oh. eleven pieces. And then sa Dark Choco yun oh, sobrang lalaki na. And then sa Dark Choco pa, yung mga nahuli na fry, yan. Second batch. Yan oh. Yan. Yan, bagong lagay naman tong B B S natin. Yan yung dark Golden Blue Tail natin. May nag-comment sa atin dun sa isa natin na video natin, ano daw yung Golden Blue Tail? Yan. Yung nagtatanong kung anong Golden Blue Tail. Yan. Tinatanong kasi natin kung ano daw yung G B T, meaning nun. Hindi niya daw makita sa YouTube. Ang meaning po ng G B T ay Golden Blue Tail. Hindi ko na kasi pinahaba. Kaya dinagay ko lang sa caption G B T. Meaning po ng G B T, Golden Blue Tail po. Yan po. P K B M natin yan, oh. Juby. Letter I. Yamabuki. Ito yung lalagyan natin ng Dark Choco na nawala. Linagyan natin ng P K B M na trio. Yan. Then ito yung Thunder Choco. Buti hindi ito nakuha ng Dark Choco natin. Yan, wala pa tong laman. Tatlo na lang yung Yamabuki natin. Nawala yung isang fame. Nasama sa nanakaw. Yan. Hmm. Mga fry natin. Yan. Medyo malalaki na. Mga P K B M natin, no? Mga available na P K B M. Yan, oh.
Matipuan nyo yun, oh? Armor mo ay. Grabe mga P K B M natin to. Mga breeder size na yan. Gagi, ano nangyari dun sa isang male natin na P K B M, oh? Yun, oh. Punit. Yung isang, to. Wala na yan. Pero goods pa naman. Ano ata? Napunit ata. Nag-away-away ata sila dyan. You know, punit yung isang male natin na lyre tail. You know, parang round tail na. Parang, you know, parang sword tail na. You know. Ito naman yung ating mga E B B M. You know, E B B M natin. Sobrang solid niyan. Paparamihin natin yan. Dark base. Nandito yun, no? Base natin. Yan. Lumabas na yung mga P K B M natin dito ng round tail. Din sa fry. Update tayo dito sa fry na Yamabuki. Yan, konti na lang. And then dito sa P K B M. Yun, oh. Konti na lang dito rin sa P K B M. Pero marami pa naman tayo dito ng stock sa P K B M sa likod. Yan, oh. Marami pa naman tayong stock dyan. Alisin muna natin tong mga nahulog na sa puno ng mangga. Yan. Ah, isa pa yan sa kumukulay ng tubig sa ating mga reptab. Yan, oh. Alisin natin yan. Nag-o-orange kasi yan. Pag di natin nalis. Ano pa sa gilid? Alisin muna natin. Yan, oh. Sa gilid, oh, sobrang dami. Yan kasi nagkukulay sa tubig kapag di ito inaalis. Yung mga manggang. Ayan. Ano. Dito wala pa tong laman. Marami na naman mangga. Nada. Bulaklak. Yan, no. Mga mangga na naman kasing bunga. Yan, may mga bunga naman yung mga mangga natin. Kaya yung mga bulaklak dito sa reptab natin. Ano. Dito wala pa tong nilalagay ditong isda. Yan. Dalawa pa tayo dito para linagay natin dyan isda para di pugaran ng mga lamok. Yan. Setup natin ngayon. P K B M natin. Baka gusto nyo mag-avail. Bigyan ko yung freebies yan, oh, na male. Isang male ditong freebies. Yung putol yung isang lyre tail. Parang sword tail lang kanyang itsura, you know. Pero solid pa naman siya. Full mass. Mga P K B M natin, oh. Yung ribbon, yung ribbon. Cotton ribbon na ba yun? Yan, oh. Lagpas na yan sa ribbon, kaya cotton ribbon na yan. Tawag dyan, yan, oh. Solid niyan. Hindi na tayo makapag-water change sa ating mga aquarium dito.
Malilinisan natin yan ang mga aquarium natin yan kapag nagbakasyon na tayo. May pasok pa kasi kami ngayon eh. Kaya di tayo makapag water change. Yan. Lilinisan natin yan dyan lahat. Ayusin natin kung saan natin ilalagay yung mga maliliit at yung malalaki. Sisiparate natin kasi nagkakasakit yung iba, hindi nakakakain ng maayos kapag sama-sama sila sa isang reptab. May malaki, maliit. Yan jubi natin, o, konti na lang. Namay, namatay ata yung iba dyan. Hindi ko na kasi napapansin dyan. Green na green na nga yung water dyan eh. Yun o. Hindi ko na yan napapansin. Hanggang dito na lang guys ang ating video ngayon. Kung nakaabot dito sa video na to, baka naman pa like and share naman sa ating video. Thank you guys.